Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome to my channel. Muling nagbabalik na naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure at panibago pagpagsabak naman sa laot mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot na notification bell button at para laging update sa vlog na aking i-upload sa YouTube. Yan po mga kapaders. Lubos po ako nagpasalamat yan po sa mga silent viewers, subscriber na patuloy pong sumusuporta at lagi pong nanonood ng mga video ko sa YouTube. At saka din po dyan, sa hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan po mga kapaders, dyan lang kami ulit sa malapit malaot ng aking kasamahan. At kung makadali siya ng pandiaper si Tutoy o kaya pambigas mga kapaders. Abang-abang mamaya sa aming pagdive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Ayan mga kapaders, unang sisid pa lang natin. Nukos kagad ang nagbungad. Maigi na ito, pang ulam. Ay salamat. Nakapaglaot tayo ulit mga kapaders, gawa ng lakas ng dagat dito. Ngayon lang naglantap. Hanap tayo ulit mga kapaders, baka mayroon pa dito sa bahurang isdang mga pana. Naroon mga kapaders. Silip ko pa lang sa butas, nagbungad kaagad. Malaking sibugin. Ayos na ito mga kapaders. Pambawi sa gastos. Ay, kaya lang mga kapaders, ayaw umigkas ang pana ko. Naroon na. Umigkas ka ng pana ko, malayas din sibungin. Naroon na mga kapaders, lumayas na. Ay, haman na pana ito. Ayaw kayong umigkas kaagad. Naroon na. Papalayo sa akin mga kapaders. Ating susundan na lang yung mga kapaders, baka huminto lang dyan sa unahan. Uy, huminto ka na. Yon, nagpihit mga kapaders. Yan, sumuot ka sana dyan sa butas na yan. Sumuot ka dyan. Ayaw sumuot. Yon mga kapaders, huminto. Nagdapa sa buhangin. Ayos to mga kapaders. Papasigurin ko ng pana. At para tamaan natin ito. Sana tamaan mga kapaders. Ayan na. Oh, sala. Na ito mga kapaders, salamat. Sumutin sa butas. Ating nahuli din. Yun, laki nito mga kapaders. Salamat Lord dito sa biyaya naman na pinagkaloob mo lang sa amin. Nasaan daw kayang kasamahan ng sibungin na yon? Ating hahanapin mga kapaders. Yon, taligbago. Malapad ito. Kaya lang makibo ang tubig dito sa ilalim mga kapaders. Yun, tinamaan. Ay, salamat. Makakaulam din ng taligbago mga kapaders. Masarap ng sabawan, lalo pag itong malakas ang panahon. Hanap tayo ulit mga kapaders. Yan, magandang bahur ito mga kapaders. Malinaw ang tubig dito. Uy, na ito pala sa baba mga kapaders. Palangoy-langoy laang. Yun, kuhaw na isda mga kapaders. Burakat kung tawagin. Oo. Yun, naudog mga kapaders. Masarap tong ulam bukas ng umaga, paksiw. Hanap tayo ulit mga kapaders. Yun, naroon. Nasa unahan. Ayos ito mga kapaders. Pang ulam bukas na umaga. Tunong. Atin lalapitan mga kapaders. Atin papanain. May pang ulam bukas na umaga. Oo. Yun, nakabunot mga kapaders. Sayang. Ating utruhin mga kapaders. Maigi na ito.
Pangulam bukas ng umaga mga kapaders, may ito sa sardinas. Hanap naman tayo ulit mga kapaders. Uy, na ito. Malapad na taligbago mga kapaders. Maigi na ito. Pambigas. Huli ka ngayon sa akin. Nasaan daw kayang kasamahan na ito? Ating nga hanapin mga kapaders. Maigi na ito. Pambigas. Nasaan daw kayang kasamahan na yun? Ating nga hanapin. Nasaan kaya? Ay, na ito. Nakasuot sa butas. Maigi na ito. Ating nahuli yung kaasawa mga kapaders. Yan mga kapaders, sana makaipon tayo ng pamaskuhan at malapit na ang Pasko. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Awan ko lang itong batong ito. Ay, naroon. Nasa pinakang ilalim ang isda mga kapaders. Ating lalapitan. Tamaan sana. Yon, solid mga kapaders. Red na solid iyan. Dito sa amin, ang kilo 130 or 120. Maghahanap tayo uli. Sana mayroon pang kasamahan yun. Nasaan? Ay, na ito. Solid mga kapaders. Akala ko hindi isda mga kapaders. Akala ko suga, hindi palan, solid palan. Siguro ito yung kasawa kanina pinana ko. Nasaan daw kaya ang kasamahan na ito? Ating nga hanapin mga kapaders na ito, taligbago, maigi na ito. Lagatak na naman. Ay salamat Lord. Kahit walang kulambutan, may isda man. Naroon, malit na balangitan. Kailangan malit mga kapaders, hindi ko papanain yun. Naroon mga kapaders, timbungan, mailap. Aroy, huminto ka dyan. Papanain kita. Uy, sige lang yung mga kapaders. Ay, papalayo ng papalayo sa akin. Wala na, hindi na masinag. Na ito mga kapaders, iba ito. Mas malaki ito mga kapaders sa lumayas kanina. Ayan, napakaamo at malaki pa. Yun. Huwag ka sanang makabulot. Ay, sige. Yan, hinto na dyan. Huwag ka nang pumulyang. Ayos na ito. Ayos to mga kapaders. Magandang paspasan na naman dito sa iman dagat. May isda mga kapaders at maganda ang bahura. Dito, oy, na ito, taligbago mga kapaders. Yun, dalawa. Nakalabas ang buntot. Ito ang unahin ko mga kapaders. Ikakasko ang pana mga kapaders. Ating hahanapin yung kaasawa. Andiyan lang yun mga kapaders. Dito kaya, nasaan daw kaya? Ay, na ito. Nakatagilid mga kapaders. Sana tamaan. Oo, yun. Nagitik mga kapaders. Tinamaan yung ulo. Ay salamat, hindi lumayas. Paras malapad mga kapaders. Siguro yan mga kalating kilo mahigit. Dalawang pirasong iyan. Salamat Lord, mga kadilinsya din kami. Hanap tayo ulit mga kapaders. Uy, na ito. Mga kapang-ihaw mga aking ina kayo mga kapaders. Nagitik. Hindi buma ng sima. Uy, nabunot pa mga kapaders. Nasaan na daw kaya yun? Ay, lumangoy pa yata. Ay, na ito. Masama ang tama. Patay na pala mga kapaders. Hindi ko lang napansin kung nagbalik sa butas. Ay, may pang-ihaw din bukas. Hanap tayo ulit mga kapaders. Pakita na kayo dito sa butas. Uy, naroon sa binagong mga kapaders, nakasuot, taligbago. Kaya laang nakatalikod sa akin. Mahirap panain mga kapaders, baka duplasan. Rarambangin ko na lang panain mga kapaders. Yun! Tumagos kaya ang pana. Ay, yun! Tumagos din mga kapaders. Salamat, nagpahuli din. Hanap tayo ulit mga kapaders. Uy! Woohoo! Salamat Lord!
Nabuhay-buhay ng dugo ko dito. Nakakulambutan din. Akala ko wala lang kulambutan mga kapaders ako masusumpungan. Uy, salamat. Makakapambigas na naman tayo nito. Pandaya pa si Totoy bukas na umaga. Hanap tayo ulit mga kapaders. Nasaan na kaya ang kasamahan ng kulambutan na yon? Dito sa butas mga kapaders, may nakita akong isda. Tatanggalin ko lang ang tayong mga kapaders at baka matinik ako. Na ito, malaking isda ito mga kapaders. Sana tamaan. Uy, dinuplasan mga kapaders. Uy, samaral pala yun mga kapaders. Naro yung tinamaan, dinuplasan. Butit maamo. Nahuli ka rin. Ay, maigi na ito. Malapad mga kapaders. Siguro ito sobra 1 kilo ito pag ito tinimbang. Hanap tayo ulit mga kapaders. Magandang bora ito. Yan, malalim ang butas mga kapaders at binagungan. Naroon sa butas mga kapaders, may nakita akong isda, taligbago, kaya lang pit sa butas. Dito sa kabila. Awan ko lang ito kung tamaan ito mga kapaders. Buntot lang nakita mga kapaders. Yun, tinamaan kaya. Sana tinamaan at para mahuli natin. Uy, na ito mga kapaders, malapad din, taligbago. Ay, maigi na ito. Nasaan pa raw kaya kasama? Ay, na ito pa. Sulit mga kapaders, pandagdag pantimbang na naman. Yun, naudog mga kapaders. Tinamaan yung pinakang malaking tinik niya sa parteng katawan. Na ito pa mga kapaders, anong isdain kaya ito? Papanain ko na lang mga kapaders. Awan kung isdain kaya ito. Sa inyo mga kapaders, ang tawag nyo ditong isda na ito? Hindi ko ito kilala mga kapaders, pinana ko na lang, may ganyan pang ulam. Na ito mga kapaders, tunong na naman yung kulay puti, masarap itong pang ulam. Yun! Tinamaan din, naudog mga kapaders. Salamat Lord! Na ito pa mga kapaders, malaking surahan. Uy, ano kaya kung nagbaon yung ating sima ng pana mga kapaders? Yun, dinuon ko lalo mga kapaders para bumaon yung sima. Yun. Naglampas din siguro sa katawan niya mga kapaders. Pit pa sa butas. La, lumabas ka dyan. Hinila ko mga kapaders palabas para mahuli natin kaagad. Na ito na mga kapaders. Ay salamat Lord, malaking biyaya ito. Nasaan daw kaya ang kasamahan na yon? Uy, na ito mga kapaders, tunong, maamo. Uy, nakabunot, sayang. Otro mga kapaders. Ay, talagang makulit. Otro, ayan, nakatagong ulo mga kapaders. Yon, muntik pang makapunit mga kapaders. Ayan mga kapaders, hanggang dito lang aking video sa pana. Maahon na rin kami at maliwanag na ang silangan mga kapaders. Na ito na mga kapaders, magandang umaga sa inyong lahat. Nauwi pala kami galing laot. Inumaga kami ng pagsisid. Ito nga pala mga kapaders ang aming huling kulambutan, dalawa, saka mga samaral, timbungan, taligbago mga kapaders. Saka yung lapu-lapu naroon, nakalabas ang ulo mga kapaders. Salamat pa rin kay Lord at nabiyayaan tayo ng maraming isda naman sa laot mga kapaders. Maigi na ito, pangbigas mga kapaders, pambawi sa gastos, pandiaper si Totoy, pang-asukal kape, para sa pang-araw-araw mga kapaders. Awan ko lang kung magkano kikita namin mga kapaders. Na ito na mga kapaders, aming kabintahan lahat-lahat sa kulambutan saka sa isda. 1,580 Ang gastos, 410 mga kapaders. Ang natira, 1,270. Divide 4 mga kapaders, pang-apat ang bangka, tatlong tao kami magkasama. Ang bawat isa ang partihan ay 317. Ayos na mga kapaders, salamat pa rin kay Lord sa mga biyaya mo na pinagkaloob mo sa amin. Pambigas na ito.